Ayan, magandang araw po mga kabukids. Today ay pagpapatuloy po natin yung ating Bahay Kubo Challenge na dapat ay maitanim po natin yung lahat ng gulay doon sa Bahay Kubo. So, nung unang araw po na i-prepare namin itong pagtataniman ng kamatis kasi nga nasabi ko po na dahil wala pa po tayong ibang maitatanim doon sa mga pinatubo, yung kamatis po yung meron ng malaki na, may itatransplant na. So today, nakapag-timing po kami na hindi umuulan at maganda naman yung panahon. Kaya binuksan na po namin itong aming mga binalutang plat ng kamatis. So ang goal namin ngayon ay maitanim na po yung kamatis dito sa mga ginawa namin yan. So yun, kasama po natin si Tita B ngayon. Ayan, si Tita B. At si Jinky nandoon sa bahay kubo at nagluluto. Mamaya pupunta rin daw dito si Mama B at si Bilog. So yun, preparation lang po ulit kami bago namin anuhin, ipa-final balot itong mga plat. Ayan, marami po kasi mga damo na makakatusok doon sa mulching. Ito oh, matutulis po sila. Ayan, so mabubutas yung mulch. Kaya nagpapatulong ako kay Tita B para maalis. And yun, pagkatapos nun, babalutin na at itatanim na po namin yung mga kamatis.
Baryo, parang hindi pumapasok ah.
Wala akong pasok.
Wala na.
Hindi walang pasok, kaduda na ako dun ah.
<laughs> Wala na silang pasok ngayon. May slack daw si Mo.
Tsaka bukas, tsaka isang bukas.
Dalawang bukas.
Kasi Sabado Linggo eh.
<laughs> Oo nga, Sabado Linggo walang pasok. Hindi talaga yun.
Dumating na rin mga kabukid sa ating hinihintay. May mga makakatulong kami ni Tita B sa pagtatanim. Si Bilog at si Mama B.
Gatanim pala?
Magtatanim ng kamatis.
<laughs> Yan.
Ano kutsara ko?
Ito, hawakan. Hawakan mo, tatay.
Siksikan pa rin sa mesa. Wala pa po tayong ano eh, mesang extension. Okay.
Init.
Ang tagal na Mama B, nagugutom na ako.
Kaya.
Ang liit kasi ng sandok eh. Sige, buhos mo na lang.
Boss ko?
Baka yung binti ko mabuhos. <laughs>
O, ayan.
Napin niya ako sabaw.
Ay, sabaw.
Sabaw? Wait lang, di pa ako nakakuha eh.
Hindi pa nakakarating sa paroonan. Pabalik na siya.
<laughs> Magabalik ka na? Ako nga, hindi pa nakakaikot yung ruleta eh.
Ah, sabaw muna kay Bilog.
Ah, sabaw ka na muna. Kasi hindi ko na ito ibabalik. Wait lang.
Yung isda.
Ito, hati na muna tayo, Bob. Hindi kasi sa plato eh. Uy, may kapayas ang ating ulam.
Dinengdeng ulit. <laughs>
Masarap yan. Anong gusto mo, buntot?
Akin buntot mo.
O sige, hati na kayo dito ha. <laughs>
Buntot lang talaga sa inyo.
Huwag na kayo mag-away.
Dahan-dahan.
Kain po mga kabukids. Kami ay kakain lang muna saglit. Dahil para pagbalik namin may energy.
Yung dalawa, buo pa yung energy. <laughs>
Ito, naka-charge ng energy oh. Bagong gising. Ikaw man natulog din. Ano ba? Abot?
Sarap ng sabaw ang liit.
Manalunok ako ah. Baka magpa-bilog. <laughs>
Ini ka ma?
Ay, nalunok ako. Hindi kita. Tahimik ka na nga.
Sabi mo. Sabi mo dapat, hala? Ay, nalunok ako. Ganon din ma, ganon din. Gayahin mo rin.
<laughs>
Gulay ma. Dami mong gulay.
Gulay na lang. <laughs> Masama tingin sa Tupperware. <laughs> <laughs> Diet.
Inunahan mo ng alok, <laughs> nagbago tuloy.
<laughs>
Tinitignan ko nga yung reaction niya. Nagatingin-tingin pa sa kanin eh. Kaya sabi ko, gulay ma.
Ito mga matataas ang kunin natin.
Ayan ang ating mga kamatis. Ang ganda na.
Ganda na naman ay.
Unahin natin tong malalaki.
Tara na, tara na.
Ayan, ito na po mga kabukids yung aming mga patubong kamatis. Nasa ano na to, nasa 20 days na yung kanyang edad. So kailangan na talagang i-transplant. Buti nga lang, ngayon ay maganda nga yung panahon. So magkaroon po tayo ng pagkakataon ma-transplant sila. Ayan, magulang na yung puno niyan. Kasi napansin ko kapag wala pa pong 20 days tapos tag-ulan, nabubulok po yung puno kapag nasobrahan ng tubig. Ito malaki na yung chance na mabuhay. Ayan. Tatanim natin yan. Tatangkad oh. Naghabol ng araw kasi nga bihira magkaroon ng araw po ngayon. Lagi makulimlim katulad nito.
Shoo!
Yan. Yan sa tagilid. Nadadaanan dito eh.
Kalaykay.
Kasama ko dito, nagasayaw-sayaw lang eh. <laughs>
Bilog, may tanong ako sa'yo. Sa kantang Bahay Kubo, pang ilan yung kamatis?
Kanta.
Bahay kubo, kahit kunti, ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patanim, kondol, patola, upot, kalabasa, at saka mayroon pa labanos, mustasa, sibuyas, kamatis.
O, pang ilan?
Pang ilan ah.
<laughs>
<laughs> Yung mga ano, gulay. Pag nagbanggit ka ng simula mo sa bilang, isa-isa.
Tinitignan ko kasi siya, hindi nagbibilang to. Hindi niya rin to malalaman. <laughs>
Kalayo pala ng kamatis.
Ang layo ba daw?
Natandaan mo? <laughs>
Yung patapos na.
Tingnan mo ngayon, magkapares na sila ng size.
Yun, may pinagmanahan. <laughs>
Pa ako, naliligo na. Baka mamaya mag-shoot.
Ganda rin ba?
May narinig akong tunog ah. Bumubukol ba yung utot? <laughs>
Yung pala mo hirap na hirap siya magbakad sa kagaw.
Sabi mo, hala? Bumubukol ba yung utot?
Ay.
Yan, sakto ma. May balance ka na dito. Sa kabila.
Saan?
Dito may balance ka na. <laughs> Oh, okay na, okay na.
Ano daw?
Oh. <laughs> Ay, oh. <laughs> Kanina tinanggal, ngayon ibabalik.
Kasi umuulan na, baka mabasa.
Nagpalitan naman kayo ni Mama Bia.
Ma, hindi bitin dyan. Paila mo daw konti.
Hindi na. Tama lang to.
Sobra dito.
Sobra dyan, ha?
Hindi lang.
<laughs> Ilagay ko dito konti. Okay na?
Kulang pala dito.
Yan, okay na yan. Aro, yung saluyo, tinapakan ni Bilog.
Hindi na siya eh. Ito hindi na. Ito ano lang. Sa dulo pa na lang.
Ito lagi.
Yun, salamat ha.
Laking tulong to.
Laking tulong. Kay Tita Binga, oh, isang ano na yan. Isang big kiss.
Sakto na eh.
So yan po mga kabukids. Ito ay ang ginagawa kong plot dito ay 6. Yun nga lang yun dun sa bandang dulo pala. Tinignan namin kanina, eh malagkit pa po yung lupa. Kulang pa siya sa, alam niyo yun na ulan-ulan na nung ginagawa ko. Malagkit yung lupa. Kaya patitiningin ko muna ng mas maganda. Ito na muna yung tatamnan namin, yung 4 na plot na to. So pagkatapos po naming durugin ulit, tinanggal namin yung mga damo-damo na makakabutas dun sa plastic. Ayan, binabalik po namin yung mulch para maitanim na yung mga kamatis. Kasama pa rin syempre yung aking mga masisipag na teammates. Inipit na natin ang buho at saka inipit natin ang putik para hindi lipa rin ang ating mulch.
Pero wangat.
Ito, hindi. <laughs> Baka dito ako magpatong sa gitna. Ganun pala yun.
Ang damo. <laughs>
Abo, hindi umabot. Ah, hindi. Tambakan na lang. Oh, lagpas na siya sa kanyang ano, kanyang puno.
Ish.
Yung mga malalaki na lang.
Malayo ba masyado? Sobrang yata.
Ito ang triangle. Dito bilog.
Square doon. Iluwang mo din nito ah.
Ahas yan. Ito lalim pa. Ito malalaki.
Ayun. Ay. Tutumba ng halaman ko.
Kamadurog ka. Kulang pa kasi yung haba ng braso mo. <laughs> Hindi ah. Hindi ah.
Mhm.
Na naman. May naiipit.
Ano kaya yun?
<laughs>
May naiipit na utot.
Ha?
Naiipit na utot. Bushe. Yung ahas naman ano. Green eh. Ay, ito. Oh.
Dito sa ano, ay dyan sa mga hollow block, anong tatanim? Lawas eh.
Ito pag summer na gusto nyo gamitin dito magtanim. Aray, sorry, nagulong-gulong na. Nilalaliman ko kasi eh.
Akin din.
Para maraming ugat. Mas maraming ugat, mas lalaki ang kamatis.
Tama na yan.
Akin na.
Parang sobrang lalim na ma. Talbos na lang ata yung nakikita niya. <laughs> Sobrahan.
Sabi mo, mas maraming ugat.
<laughs>
Kaya pati sanga niya may ugat na.
Mas maraming ugat.
<laughs>
Talbos na lang yung nakalabas sa mulch. <laughs>
Nawa.
Sabi mo laliman eh.
Ay, para maraming ugat eh. Yan.
Nawala na yung ano niya.
Parang hanggang dulo may ugat. <laughs>
Dito ako na lang.
Ayan.
Ayun mga kabukid, tapos na yung ating apat na plat ng kamatis. Merong natira pero birdlay. <laughs> Next time na po yan. Okay na.
May patira dyan.
Mabaredlay ang ate.
Sinabi mo matanda-tanda siya na yung magdampot.
Excuse me.
<laughs>
Amulot nila natin ang aking baso.
Marami pa ma.
O, diba? Libre ang tugas.
Ilan ko? Hat.
Libre na tayo ng tubig.
Uwi na, uwi na.
Wala pang kuyan. Kain mo na. <laughs>